Hello mga friends! Kamusta na kayo? Bali, nandito naman ako. Bali, meron tayong panibagong vlog ngayon. Pero, bago nyo malaman kung ano yung content natin ngayon, ay pakitaan ko muna kayo ng aking intro. Okay? Here we go! Welcome to my channel! O, ito ang panibagong vlog natin ngayon mga friends. Meron ko ipapakita sa inyo na isang kakaibang uri ng prutas. Ewan ko kung ngayon lang kayo nakakita ng ganito. Ito po. Ito mga friends, oh. Yan. Yan ang papakita ko sa inyong kakaibang prutas. Kita nyo? Yan po. Oh. Ang tawag dito ay black sapote. Kilala din sa tawag na chocolate pudding fruit. Ang scientific name nito ay Diospyros nigra. Bali, kamag-anak ng persimmon. Kasi kung tingnan nyo mga friends, yan, parang persimmon po ang itsura niya, di ba? Yan po, oh. Kita nyo. Parang kahawig na kahawig sa persimmon. Pero hindi siya persimmon. Kasi ang persimmon, ang kulay nun usually orange red. Parang gano'n. No? Ang prutas na ito mga friends ay nabili ko lang sa siyudad ng Dagupan. Bali, malapit lang po yun dito sa amin, dito sa Mangaldan. Eh, na-curious ako. Eh, kung ano kayang klaseng prutas to. Ngayon lang ako nakakita. Kaya bumili ako. Actually, ano to mga friends eh. Bali, apat to. Yung isa kasi, kinuha ng anak ko. Bali, ang naipakita ko sa inyo, ito lang po. Itong tatlo na to. Yan po. 1, 2, 3. Okay? Tamang-tama nga friends, oh. I love you. Sabi nila, ang pagtawag, ang pag-pronounce nila ay sapote. Okay? Ito po. Iba naman po yung sapote sa Maynila, no? Mga friends, no? Yung alabang sapote, iba po yun. <laughs> Saka, ngayon pa lang nalaman pala na may prutas na sapote. Okay? Itong prutas na ganito, itong black sapote, meron ding ano to eh, meron ding isang variety na kung tinatawag din nila na white sapote. Yun, di pa ako nakakita nun. No? Sakali makakita ko nun, yun. Para i-vlog ko yun, ipapakita ko sa inyo. Okay mga friends? Samantala ngayon, ang ipapakita ko lang, ito lang muna. Okay? Itong black sapote or chocolate pudding fruit. Ang prutas na to, maraming health benefits sa katawan natin. Gaya ng mga sumusunod, bale ano siya, mayroon siyang antioxidant. Yan po, panlaban sa mga cancer cells. Tapos, Pwede itong kainin ng mga may diabetes. Okay? Isa pa, health benefits nito mga friends is good for the heart. Okay? Yan po. Yung may mga hypertension dyan, pwede silang kumain ito. Ito pala, ang prutas na to, itong black sapote, ay maraming fibers. Kaya ito, magandang kainin nung may mga constipation kasi nakakatulong to sa digestion. Yan. Saka, isa pa, mga friends, itong black sapote ay mayaman to sa vitamin C. Sabi nga nila, eh, mas mayaman pa daw to kaysa sa orange. 4 times ata eh, ang ano niya, ang vitamin C niya kumpara mo sa orange. Kaya magandang kumain ito, itong black sapote. Okay? Mayaman din to sa ano, sa vitamin A. Okay? Alam niyo yung vitamin A, di ba? Nakakatulong sa mga mata natin. Marami din itong mga minerals. Saka meron din itong calcium. Saka meron din moderate amount ng potassium. Okay? Itong black sapote. Isa pang karagdagang kaalaman. Itong black sapote mga friends, usually marami ito sa Mexico. Sa mga Latin America, mga ganon. Sa South America, yan. Marami po itong tinatawag nilang black sapote. Mga tropical countries. Siyempre, ang Pilipinas, alam niyo na mga friends, di ba, na tropical country. Kaya ito, sinubukan nila siguro magtanim dito. Ito, successful din ang nangyari. Okay? Actually, ngayon ako nakakita nito eh. Itong prutas na to mga friends. Itong black sapote. Hindi ko sinasadya na pagpunta ko sa siyudad ng Dagupan, dito sa lalawigan ng Pangasinan, eh, nakita ko nagbebenta ng ganito. Kaya bumili ako. Usually, ang pagkabili ko mga friends, 50 pesos. Apat na piraso po yun mga friends. Itong black sapote mga friends, pag bibilhin nyo to sa palengke, hindi ganito pang kalambot, hindi pa. Ito, kita nyo, di ba? Malambot na. O yan. Yung daliri nyo, i-press nyo dito. Yan. Pag na-press yung ganyan, bali, na, di ba, nagmamark po yung ano, yung daliri nyo. Ibig sabihin, hinog na yan. Pero yung binili ko to, ano to, unripe pa. At saka, ano yun mga friends, matigas po yun. Pag inano yung gano'n, nako, matigas. Pakita ko yung picture niya. Yan po yung picture niya, okay? Nung hindi pa siya hinog. Ang technique pala dito mga friends, ilagay nyo sa bigasan. Kaya pag naglagay po kayo ng hindi pa hinog na black sapote doon sa may bigasan, bali may possibility na mahihinog siya, okay? Dahil doon sa init na dala ng bigas, okay? Papakita ko sa inyo ang laman nito. Yung laman niya sa loob, kung ano itsura, kung talaga bang brown ba o black, no? Makikita natin, malalaman natin, okay? Titingnan din natin mga friends kung talagang totoo bang lasang chocolate ba to or baka ano lang po, no? Baka sabi-sabi lang, no? Tara, buksan natin. Ito, tanggalin muna natin itong crown, okay? Yan. Tingnan natin.
Kung totoong chocolate fruit ba to? Chocolate pudding fruit, no? Malalaman natin. Ito po, ito yung crown niya, oh. Oh, tinanggal ko na mga friends, eh. Ito po, hiwain ko na mga friends, no? Yan, hiwain natin. Yan po. Yan. Yan nga natin, oh. Kaya tsura kaya nito. Ito po mga friends, oh. Oh, hiniwa ko na. Yan. Okay. Kita nyo? Yan, oh. Oh. Dark brown, no? Yan, oh. Oh, kita nyo? Dark brown. Pag malayo, yan, talaga tingnan nyo. Para siyang ano, chocolate talaga, ano. Yan, malayo. Oh. Yan. Kita nyo na ang kulay niya. Ito po, oh. Yan. Saka ano pala, friends, no? Huwag yung pagkamala na pagka itong kalambot, di ibig sabihin na bulok na siya. Hindi. Talagang ibig sabihin nun, hinog. Okay? Kaya huwag yung isipin na, uy, baka bulok na to kasi ganitong kulay niya. Hindi po. Ganito talaga ang kulay niya pag hinog na. Okay? So, hindi po ito bulok. Ulitin ko mga friends, hindi ito bulok. Okay? Yan. Medyo malaki din yung kanyang buto mga friends. Oh. Yan, oh. Ito yung buto niya, oh. Kita niya? Ito yung buto niya mga friends, oh. Meron may nag-germinate na, eh. Nag-germinate na rin siya, oh. Kita niyo, meron na siyang ano. Yan. Yan po ang buto niya. Malaki ang buto niya mga friends, no? Parang kaimito, parang ganun, kahit po ng buto ng kaimito. Okay? Yung time na, no, mga friends, tikman natin. Ito po, kuha na ako mga friends, no? Yan ako, scoopin na natin mga friends, oh. Yan. Yan, scoopin na natin. Yan. Teka. Malambot kasi yung balat niya mga friends, sumasama. Ito po, oh. Yan. Okay. Tikman natin kung anong kayang lasa nito, kung talagang chocolate o hindi, no? Subok ko na, friends. Teka, isa pa mga friends para malaman natin talaga. Buti pa yung naisubo ko eh. Bale na pala siya mga friends, marami siyang fiber. Teka. Ito. Okay. Tikman natin.
Bale, ang lasa niya mga friends, una kong pagsubo, eh parang kahawig siya sa ano eh, parang kaimito, parang ganon. Ganon po ang lasa niya. Tapos, yung pangalawang pagsubo ko, parang avocado. Ne? Kumbaga ito para complicated po yung lasa niya. Ang lasa nito ay maihambing mo sa kaimito o kaya sa avocado. Parang ganon eh. Ngayon, pagtatanungin nyo yung lasang chocolate, para sa akin, no, parang wala ko nalasahan eh. Yan na chocolate. Kasi yung chocolate, di ba, sobrang matamis. Ito, ano eh, may tamis siyang konti. Pero, yung ano, hindi masyadong matapang yung tamis niya. May tamis siyang konti lang, slight lang po. Siguro, tinawag siguro yung chocolate pudding fruit kasi yung kulay niya may pagkahawig sa chocolate. Okay? Ulitin pa natin. Ito, kuha pa ako ulit mga friends, no? Tingnan natin mabuti kung talagang ano kaya lasa nitong. Yan. Yung kanina kasi natikman ko parang kaimito saka avocado eh. Okay? Ito. Yan, ito. Final test na lang natin, no? Tikman ko ulit. Yan, kumuha ulit ako ng ano. Bale, pangatlo ko na itong ano, no? Pagsubo nga, friends, okay? Yan, tikman ko nga. Wala talaga, mga friends. Bale, ano eh, hindi siya lasang chocolate. Para sa akin, ano eh, dalawang prutas lang ang ano eh, may kukumpara ko ang lasa nito. Parang kaimito at parang avocado. Yun po. Pag malayo eh, parang tingin mo, parang kulay black, no, mga friends, no? Parang chocolate cake, no? Yan. Yan. Kasi ano na to eh, hinog na. Kaya ganito. Saka pala dagdag kaalaman mga friends, no? Itong black sapote. Pag hindi pa ito hinog, ang lasa niya, no? Mapait po. Okay? Pag kumain ka po kayo itong black sapote, ang kainin nyo lang po yung laman. Okay? Itong balat niya, medyo natikman ko din. Yung kanina, no? Yung pag-scoop ko, na medyo may sumamang konting balat, no? Mapait po siya. Ito yung balat niya, mga friends, no? Nakita nyo. Yan. Pero hindi siya advisable na kainin kasi mapait eh. So, ulitin ko, lagay nyo sa may lalagyan ng bigasan. Okay? Maghintay kayo ng 5 days, yan, mahinog na itong tinatawag nilang black sapote. O, no, mga friends, so bali yan po ang tinapik natin ngayon, itong vlog kong to. Okay? Itong prutas na black sapote. Yan po. Okay? Or chocolate pudding fruit. Yan. Bali nalaman nyo kung ano yung lasa niya, dahil tinikman ko. Tapos, nalaman nyo din kung paano pahinugin to. Itong prutas na to. Okay? Yan. So, ganun lang po. Bali, magkita-kits ulit tayo next time. Pero bago ko tuloy magpaalam mga friends, gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang mag-like, at mag-subscribe sa aking channel. Paki-share na rin po, okay? At paki-follow na rin po ang aking Facebook page. The same channel po. Goodbye na! Happy eating! Black sapote. Okay?